Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Huminga muna tayo ng malalim. Tahimik lang muna tayo ngayon. At hayaang ang salita ng Diyos ang unang mangusap sa atin. Lucas six forty-five. Sapagkat mula sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang bibig. Hindi basta lumalabas ang mga salita natin. Hindi ito random. Ayon kay Jesus, ang sinasabi natin ay refleksyon ng kung anong laman ng puso natin. Mabigat yun, di ba? Dahil ang ibig sabihin, kung mapanakit ang sinasabi natin, baka may sama ng loob na nakaimbak sa loob natin. Kung puro reklamo ang lumalabas, baka puno tayo ng pagod o panghihinayang. At kung puno ng buhay ang mga sinasabi natin, baka buhay rin ang pananampalataya natin sa loob. Hindi natin ito agad napapansin. Pero kung titignan mo ang araw mo, yung paraan ng pakikipag-usap mo sa asawa, sa anak, sa kaibigan, sa sarili, ano ang lumalabas? Mapagpatawad ba? O mapanumbat? Puno ba ng pag-asa? O palaging negatibo? Nagpapalakas ba? O mas nakakadurog? Kaibigan, ang bibig ay parang ilog. Pero ang pinanggagalingan nito, ang puso. At kung marumi ang pinagmulan, hindi rin magiging malinis ang daloy. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, alam mo kung ano ang nilalaman ng puso ko. Hindi ko to palaging sinasabi, pero may mga bagay akong tinatago na minsan hindi ko na namamalayang lumalabas na pala sa pananalita ko. Panginoon, patawarin mo ako sa mga salitang nakasakit, sa mga pagkakataong hindi ko naisip ang bigat ng sinabi ko, sa mga oras na napuno ako ng galit at yun ang lumabas, sa mga araw na pinili kong manahimik kahit kailangan kong magsalita ng katotohanan, o yung mga oras na nagsalita ako ng tama sa labas, pero iba ang intensyon sa loob. Ngayon, Panginoon, hinihiling ko, linisin mo ang puso ko. Ayusin mo ang ugat, palitan mo ang nakaimbak sa loob. Bigyan mo ako ng puso na marunong magmahal, para ang mga salita ko ay maging puno rin ng pag-ibig. Bigyan mo ako ng pusong mapagpatawad, para hindi ako maging mapanumbat o mapanghusga. Turuan mo akong manahimik kapag galit ako at magsalita kapag may kailangang ipagtanggol.
Turuan mo akong gumamit ng salita hindi para saktan, kundi para magpagaling. Panginoon, gusto ko pong baguhin mo hindi lang ang panlabas ko, kundi lalo na ang loob ko. Yung tunay, yung laman ng puso ko na walang ibang nakakaalam kundi ikaw. Ngayon, isinusuko ko ang mga sama ng loob, yung mga tampo, inggit, o galit na pilit kong itinatago. Alam ko, Panginoon, hangga't may ganito sa loob ko, patuloy lang akong magiging mapanakit sa mga taong nasa paligid ko. Kaya ngayon, kunin mo ito. Palitan mo ng kapayapaan. Palitan mo ng kabutihan. Palitan mo ng pananampalataya. Gusto ko pong maging ilog ng biyaya ang bibig ko. Gamitin mo ang tinig ko para magsalita ng buhay, hindi kamatayan. Ng pag-asa, hindi takot. Ng panalangin, hindi paninisi. Ng pagpapala, hindi paninira. At sa mga susunod na araw, Panginoon, kapag muling bumalik ang init ng ulo, kapag gusto kong magsalita ng hindi maganda, turuan mo akong huminga at magdasal muna. Turuan mo akong tumahimik kung hindi ko rin lang makakapagpahayag ng pag-ibig. Banal na Espiritu, gabayan mo ang bibig ko, pero higit sa lahat, ayusin mo po ang puso ko. Amen. Kung nakaantig ito sa puso mo, itype mo lang ang Amen bilang panalangin mo ngayon. At kung may gusto kang ipagdasal tungkol sa pagbabago ng isip, puso, o pananalita, i-comment mo lang. Karangalan naming ipagdasal ka. Tandaan mo, ang mga salita ay hindi lang basta lumalabas. Ito ay galing sa loob. Kaya kung gusto mong magsalita ng buhay, simulan mong punuin ang puso mo ng katotohanan, pag-ibig, at presensya ng Diyos. Pagpalain ka nawa ng pusong malinis, salitang makapagpapalakas, at pananampalatayang buhay sa salita at gawa. Mula sa ating Panginoong Hesus, ngayon, bukas, at magpakailanman.